Nandiyan na yun ah.
Wala na yung nagapandagko nga to, de. Ako mga sila. Usa na sila
Kanang gag kana.
Usa na sila to.
Di na, di na, di na ang ano.
Ako di sila panagat to.
Kaya pila na ara.
Gamay na nagkuha ang mga kuha.
Ito, di na.
Dagko kanang dagko lang.
Pila ka kasa nga to.
Gagmay man. Kanin naman ani.
Oh.
Kana ani apil.
Tabok barato. Bayan mahal.
Pirito ra magina siya, pang pirito na.
Hindi na bungkagan ninyo kana sa panguasan na ninyo ng ano. Kuwasan na ninyo.
Tama na sila.
Hmm. Dili na nang dagko.
Ay, lang kayo sa kay na. Up.
Wala na nga to? Wala na? Wala na nga to? Ha? Makapuno pa to? Wala na. Last na to. Ay, dako gol. Anong pangalan niya doon sa... Eh? Anong pangalan? Ang pangalan niya doon?
Mulong.
Mulong? Mulong.
Dito sa atin.
Ano?
Tato adre bulok. Ay, Bungol.
Ito nga, mulong.
Mulong. Mulong, mulong yan doon.
Dito bungol.
Oh, dalagang dilaw.
Ang dalagang bukid naman doon, may dalagang bukid ang tawag nila.
Dito eh. Bungol.
Bilason na itong tawagin sa amin to eh.
Bilasin niya, bilasin na puti ang
Bilason.
Solid, bilog.
Ah, dilaw.
Bilog.
Ay, budlawan yun pa.
Tapos sa Cuyunin naman, lasaw.
Oo. Bilog.
Lasaw. Ah, grabe mga tawag isda.
Yung sa Cuyunin, lasaw ang tawag nila.
Mas delikado yon.
Ay, grabe to.
<laughs> Bungol pa nga na isda.
Pula.
Pula. Delikado to.
Katikla na nagadala doon.
Ha?
Uwa.
Something yung meter ah.
May bungol na isda.
Yung mga kurentahan na styrofoam, pagka trenta laman.
Oo. Ano yun sa hindi lambat? Ano yun yung kayakas?
Purnas.
Ako man to kuya Sanin. Ay kuya ay ay.
Okay. Ay.
Oh, dagko na nga rin. Ayun ko.
Mansa.
Kaya piliin ko yung ano. Piliin ko yung malalaki.
Ay, nakabalot-balot ganun. Hindi ay.
Sige.
Tama na to?
Oh.
Nagsama niya kaya ano.
thirteen point three.
Pre,
Pre, sigurado mo lang yan. Ano yun na? Sigurado lang. Dahil din ang dinadaan sa B F A R. Pinamalayan kayo.
Paano yan? Pa- Pailalim yan.
Ay, hindi. Kuya, kung sigurado natin sa lambat talaga yan. Eh, bakit? Ano, dinadaan ko ng B F A R yan eh. Hingan ko ng papel yan eh.
Pero pagdating na doon, wala na yung pagdating na nakarating na.
Doon na na ano sina ano.
Hmm. Pero
Na...
Pre.
City mo sana.
Isang dagko.
Kana, dagko.
Basta naman ng B F A R yan dito at may papel ng B F A R.
Ay, oh, yung invoice, invoice. Magkano ang invoice dyan?
Hindi ako napayag.
Siguro walang papel.
Uy.
Ay, hindi naman talaga sila nadaan ay.
Ah, si Pidoy. Wala na, wala na. Ano na ba na? Ano na kayo?
Wala na.
Ito. Wala na, wala na.
Mga dagko na rin. Dati des.
Tanaw niyo basig na yan ang tiyan oh.
Bakit? Bakit ito? Ay, da, ano ito maya-maya, di ba?
Maya-maya sa ano yan? Sa, sa bato.
Kabang.
Yo, ang maya-maya na kung ano ka talaga yung sa putik.
Kabang nga may baya.
Ayan yan. Haluan.
Sa kuba o kuba nga.
Mukha tilapia.
Tapak daw yan, tawag doon.
Ito na ang sulot yung gulit-gulitan ni Mugol.
Kana ko ibubo na na.
O, pili mo dira, ay dagko. Sobra.
Kana di kana.
Aray.
Oh.
Dito lang yung
Wala na iba na putian dyan?
Dalak ne? Ito oh.
Talakitok.
Uy, ano to?
Kanuping naman yan.
Kanina ah. Ay, kanina ba?
Unya na, unya na na.
Yan na, yan na.
Damo ang gagmay ay.
Wala na na dira murag mura ni bilaso no ang sulod. Tara. Lupin.
Sige kaya.
Tikil.
Kasama pa rin yung kalipin. Ay, may nakabalot sa tinda.
Wala.
Napay, mas mo na, nakasupot.
Ayan sa oh.
Wala na, wala na.
Ay, lain Ay, lain na.
Wala na. Talakitok na.
Wala ang malito.
Yay, midang.
Danggit man.
Tanggalan na.
Okay.
Kao ba na? Ay, kung ano man din. Ito batang.
Kalapat mo nang ba?
Ba na
Kalapat mo na. Tanggalan ng kalapato.
Kalat to to.
Yan, talakitok lang.
Ano tanggalin natin? Nakahalos ka pa kami.
Kana di, talakitok na na di.
Usa, daghana.
Kalapato na, kalapato.
Oh, katong kamang mo ibutang re.
Ito ay si Tigre.
Lapo.
Guys.
Mga lapong tigre.
Kaya nga, wag
Tanggal na oh. Kana ba lahi na oh.
Mm.
Oh, kana lahi na.
Suno man na.
Oh.
Yan lang. Ay.
Oh, banahan to siya oh. Kini mga tigre ba niya oh.
Wala na.
Pareho na.
Tigre pa na ha. Wala na.
Pareho sila.
Tigre ba na eh? Lapo-lapo na.
Wala na.
Na napa.
Maliliit naman sa iba. Sabay-sabay na yan.
Ambot mo ha.
Isdang bato.
Pare, barangan.
Eh. Isda na ni.
Bulgan yan, bulgan.
Buong na gol.
<laughs> Isda na nil.
Yung sa ilog.
Kuan nga nila, bulgan nga tawagan sa Bisaya.
Ay, bulgan. Pwede mga pangalan ng isda.
Pwede sigurado mo na.
Ay, kay Vilma yan siguro.
Mga paputok, yung mga pati mga ganyan daw, oh, naglutangan daw.
Kay Vilma.
Paano yung dami nahuli kasi?
Kay Vilma si Si Vilma hindi pa man nagtigil pala.
Ang dami.
Tuloy-tuloy pa rin pala.
Doon ay, kahapon nagpagiling sila eh. Alam ko, eh.
Oo, tuloy tuloy-tuloy.
Nagpagiling sila eh.
Ang driver kasi ni Vilma taga rito.
Ito, apel na to?
Kaya lagi ko nakakausap.
Kani di ay.
Nagkabalabal din oh. Si Boy, si Dantayana.
Bidagol.
Yun ang driver niya.
Di mo na mo. Di mo na mo.
Hmm. Tinanong ko.
Hindi na yan, hindi na.
Sabi sila ko na sa niya, naiyakan ko pa.
Hindi po ni ingon sa ano ano? Sa baril?
Dili oy.
Yan eh.
Pukot pukot na.
Kuan nga nila oh.
Ano pala yung kinarga, Dalia, ano pala kinarga ng nahuli na ano?
Pasol.
Na, Pula yun?
Ba, solid.
Pula?
Solid.
Dalagang bukid.
Dalagang bukid ba? Solid ba?
Ay, hindi ganito.
Gina pa, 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 pa.
Hindi ko naman take na ano kay na ano kung ano yung basta ang sabi.
Dalagang bukid lang ang pula.
Pula to, pula.
Yung solid na pula.
Hindi kasi kasi yung isdang bato inatik din ko sa ano.
Ay, hindi. Tik talaga yan. Baka ganyan yan. Na ano yan. Uri din yan.
Ano, big na na siya?
Pero ito mga ganito, hindi mga kuha-kuha to.
Big green.
Apil na kita.
Apel ni gagmay gagmay.
Banahan na. Ano na na si. Banahan na eh.
Hindi na silang sunog at kadago sa puntik no.
Banahan.
Di ipon ning gagmay nga banahan diyaw.
Gamay man kay ning isa, bukod niyo malaki man to.
Kibok ko na duha o kana duha. Kana ba kana? Kana. Kana kuha na.
Kani mama man kada ko.
Hmm. Banahan.
Okay, banahan. one point five.
Wa pa man natimbang no.
Dili na niya sinukan?
Dito ni mga gagmay oh.
Oh, di ano ko palit ko do.
Sino ba? Ay, wala.
Wala pa, dapat, dapat.
Wala.
Okay.
Hindi, hindi. Sa receiving siguro.
Ganito kalaki ginagawa na.
Ah. Patanong ko dito. Inaya. Bay, patanong ko dito. Unsa na?
Dapak na, dapak ni.
Kini.
Sige, sige, panimbangan sana.
Eh, una na. Kini way siguro wala sobra.
Dapak small.
Dalawa.
Dapak small.
Ya, timbang na.
Dapat small.
Napa man dito?
Point nine. Kailan na banyera ha? May mga kauban pa na.
Napa na kay kauban ni.
Wala na?
Ba. Wala ka na kayo na ako timbang. Ito, bigason.
Kining ano bilasan na daw.
Bigason.
Ano tong dagko nga bilason?
Meron lang taga assorted gig.
Yaman. Wala ito kan. Bigason, bigason. Wala.
Assorted gig.
Wala na.
Five four. Ha?
Bro, dagko.
Papamasay? Ayaw niya pambayad?
Sabay na daw ito pamatay daw.
Ah. Rosilio. one point five.
Hindi ba lang dito ni Buraw oh.
Kamay, tiwali ko kami.
Oh, dira.
Oh, kamay unang timbang.
Dako.
Dagko na ni.
Banuan. Wala na.
Sa mga dira kaya kami.
Kalapat to.
Oo, kalapato.
Dapak bilason, dapak dapak.
Ah, dito, dito.
Di na, di na.
Eh,
Yeah, you already know. We roll.